King ina talaga ni Jerron, guys. Hindi ko alam ba't ini-stalk pa nito si AJ. Ha? Oh, Pam, huli. Oh, bilis ah.
Wala yun.
Altab mo, tingnan mo, altab ko ah. Kinangina mo ka. Oo, maganda si AJ. Talaga maganda si AJ, tol. Pero hindi para guluhin mo yung relasyon ng iba. Masaya na yung tao. Hindi mo ginugulo.
Siguro ano, nagre-relapse lang.
Nagre-relapse lang. Ayan tayo sa relapse-relapse. Sige, guys, sa mga nakakanood nito, tawanan nyo yung mga nakakita ng nakita ko. Tinitingnan mo yung picture mo dyan sa page mo. Eh di sana, tol, hindi doon nag-stay sa picture yung dalawa ni AJ. May background to dati na talagang tatlo babae, apat babae.
Ikaw, nagkakalat ka ng mga maling issue ah. Pag yan.
Hindi, ay totoo to. Hindi para magsinungaling na sa tao. Nagsisimula ka na naman eh. Ano ba, si SJ ba or AJ? Pero alam mo Ron, tigilan mo na masaya si Aris tsaka si AJ.
Oo na, titigilan ko na, wala naman talaga eh.
Wala na. What's up, neighbors? King ina talaga ni Jerron, guys. Guys, sorry madilim ha, pero may papakita ko sa inyo. Teka lang ha. Ina talaga nito. Hindi ko alam ba't ini-stalk pa nito si AJ. Ha? Ano bang meron? Ha? Teka lang ha, harap ko guys ha. Ito na. Kinang ina, wait lang guys ha. Huli to sa akin, kinang ina mo ha. Oh, Pam, huli. Oh, bilis ah. Mas mabilis ka pa sa fast ah. Kinang ina mo.
Bakit ano na naman? Ano na naman ito?
Ina mo, altab mo, altab mo, altab mo.
Wala yun.
Altab mo, tingnan mo, altab ko ah. Kinang ina mo ka. Ah, anong meron?
Wala yun.
Ba't mo tinitingnan yung picture ng dalawa?
Ha?
Namimiss mo?
Hindi, ano, tumitingin lang ako nung ano ko, profile ko.
Kinang ina, yan tayo eh. Yan na naman yung kakupalan mo eh. Masaya na yung tao, tol. Huwag mo nang anuhin.
Eh, wala naman yun eh. Ito, Malaysia ka na naman kung ano-ano na naman inaano mo eh.
O bakit? Bakit kailangan mo tingnan yun?
Bakit? Bawal ba tumingin ng mga pictures ko dati? Ayan oh, picture ko yan oh. Oh, oh.
Kinang ina, page ni AJ yung kanina.
Sa akin yun, ayan oh. Oh, oh, di ba?
Page? Ay, eh, ba't dun lang nakastay sa picture nyo ni AJ? Alam mo, tol, hindi maganda yan. Ah, wag mo nang... Oo, maganda si AJ. Talaga maganda si AJ, tol. Pero hindi para guluhin mo yung relasyon ng iba. Masaya na yung tao.
Hindi ko naman ginugulo eh. Tsaka wala, siguro ano, nagre-relapse lang.
Hindi mo ginugulo. Nagre-relapse lang. Ayan tayo sa relapse-relapse, tol. Isa pa, ha? Ayokong malaman-laman na chinachat mo ulit si AJ. Ha? Huwag mong gugulin si Aris at AJ. Masaya na yung dalawa.
Hindi ko naman guguluhin. Tiningnan ko nga lang yung picture ko. Ikaw kasi, ikaw nakahawaan ka na ng mga malisya-malisya dito eh.
Malaysia, ayun oh, nakabukas oh. Sa susunod kasi magsarado ka. Kanina ko pa nakikita, nag-vlog ako bigla. Sige, guys, sa mga nakakanood nito, tawanan nyo yung mga nakakita ng nakita ko, di ba? Tapos ide-deny pa niya. Tawanan nyo guys kung totoo.
Uy, wag mo. Ayan na naman tayo dyan eh. Magsisimula ka na naman sa ganyan eh.
Kung tinitingnan mo, kung tunay na tinitingnan mo yung picture mo dyan sa page mo, edi sana tol, hindi doon nag-stay sa picture yung dalawa ni AJ.
Eh, na ano nga lang, nasabay lang.
Nasabay, ang tagal mo tinitingnan, tas parang may iniisip-isip ka.
Parang namimiss ah.
Oh, namimiss ikaw. Paano ka kasi? Wala naman akong intention akong ano. Basta may tinitingnan lang ako.
Ayun nga, pero inaano lang agad kita sa nararamdaman mo.
Basta di ko naman sila guguluhin. Eh, di ko masaya sila. Masaya sila. Doon na sila. Bahala sila sa buhay nila. Wala naman.
Makati ka din eh, no?
Makate, ano Makate?
Oo, totoo yun. Pinsan kita, alam ko ugali mo. Ha? Malibog ka din.
Uy, ano malibog ikaw?
Oo, di ba?
Dadaan ka nga pananalita mo.
Huwag ka na umano sa, alam ko na yan, ha?
Eh, wala naman talaga eh, ikaw.
Hindi ako guys, nagpapakatotoo ko sa'yo. Ako, pinsan ako ni Jerron. So guys, eto, gusto ko lang sabihin sa inyo, si Jerron talaga, may background to dati na talagang tatlo babae, apat babae.
Uy!
Huwag ka nang ano, isasabi, hindi ako naninira.
Huwag ka naman ganyan. Ba't ka naninira? Huwag ka naman Yan tayo eh.
Alam mo, kahit sabihin ko to, tas magpakatotoo ka ngayon, okay na yun eh. Ang problema ngayon, nagsisimula ka na naman eh.
Naninira ka eh.
Ano ba, si SJ ba or AJ?
Eh, ba't mo tinatanong sa akin yan eh? Wala, wala.
Ano ito eh, kala mo, ako sinabi ko lang sa inyo guys, eh, ito talaga, dati, mas madami pa tong babae sa akin.
Uy, ikaw, nagkakalat ka ng mga maling issue ha. Pag yan ah.
Hindi, ay totoo to, hindi para magsinungaling na sa tao, pero alam mo Ron, tigilan mo na yan, masaya si Ares tsaka si AJ.
Oo na, titigilan ko na. Wala naman talaga eh.
Wala na, wala kang pag-asa doon, tol. Gwapo si Ares eh. Gwapo ka din naman, oh. Baka sinasabi mong hindi ka gwapo, di ba?
Sabi mo, mukha akong burat ah.
Oo. Hindi ako nagsasabi noon, pero kitang-kita nyo guys, eh, na, alam nyo, kung ako sa inyo, pre, pagsabihin nyo to si Ares, comment, ay pagsabihin nyo to si Jerron, comment nyo kung anong, ano kasi yung nahihibang na naman.
Wala ko nga dyan eh. Pinatay ko na. Ako na naman ang anuin mo dyan.
Ano nito?
Yan to.
Sablay talaga.